No, hindi. Ikaw lang ako at Angelu. Walang Angelu.
Ha? Kahit tatlo lang yun. Talaga ba? <laughs> Ayaw mo ba isama si Wowie? Tsaka si
Ay, siyempre, part ng lahat. Huwag lang si Angelu.
Viral ngayon sa TikTok ang video mula sa selebrasyon ng 20th wedding anniversary ng mag-asawang Gladys Reyes at Christopher Roxas matapos na hindi sinasadyang makuha ng aktres na si Claudine Barretto ang atensyon ng mga bisita dahil sa mga naging pahayag nito habang nasa stage at binabati ang kaibigang si Gladys at asawa nito. Ikinagulat ni Gladys ang hindi niya inaasahang pahayag ni Claudine nang imbitahan nga niya ito sa entablado at sa harap ng napakaraming bisita nila dahil prangkang sinabi nito na ayaw niyang makatrabaho ang kapwa-aktres na si Angelu de Leon na isa pa man din sa mga imbitado ni Gladys sa nasabing pagdiriwang. Maliban sa 20th wedding anniversary ng mag-asawa, ay 18th birthday din ng kanilang panganay na si Christoph. Kaya naman talaga namang napakaraming bisita nung gabing yun, lalo na mula sa mga kaibigan nila sa industriya ng showbiz. Kaya naman nagulantang nga ang marami sa naging prangkang pahayag ni Claudine dahil nung umakyat ito sa stage ay nagkakwentuhan ng magkaibigan patungkol sa reunion project nila na ani Claudine ay minamanifest na niya ngayon pa lang. Sagot naman ni Gladys dito, "Talaga, game ka ba doon na matutuloy ang reunion project natin with Juday at Angelu?" Ngunit bigla ngang sumeryoso ang mukha ni Claudine at sabay sabing, "No, no, no, hindi, ikaw lang at ako at Juday, walang Angelu." Dagdag na mga pahayag ni Claudine, hindi niya raw alam kung saan galing yung kasama si Angelu sa reunion project na gusto niya. Sagot muli ni Gladys, "Ha? Talaga ba? Seryoso ka ba?" Magsasalita pa sana si Claudine tungkol dito, ngunit kaagad na ngang inilayo ni Gladys ang microphone sa kanya. At upang wag masyadong seryosohin ang naging pahayag ni Claudine, ay nagbiro na lamang si Gladys ng, "Ikaw ha, suplada ka na ulit kasi ang payat-payat mo na." Gayunpaman, sagot dito ni Claudine, "Hindi ako suplada, maldita, nagsasabi lang ako ng totoo, tayong tatlo lang yun." Natanong din ni Gladys ang kaibigan kung ayaw ba daw nitong isama sila Vhong at Wowie de Guzman sa reunion project nila at sinabi nitong okay lang nakasama ang dalawa basta wag lang daw si Angelu. Mga pahayag pa nito, ay syempre pwede lahat, wag lang si Angelu. Dahil dito ay mabilis na pinag-usapan ito sa social media at umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Buti na nga lang umano ay naunang dumating si Angelu sa venue kasama ang asawa nito at kaagad ding umalis kaya hindi nito nasaksihan ang mga sinabi ni Claudine. Samantala, narito ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Super bait ni Angelu de Leon, di niya yan papatulan.
I like them both, Claudine and Angelu. Yung story life nila, and they are strong women. They survive it. Sana magkaayos na sila kahit di na close friend. Yung civil na lang, yung may peace between the two of them.